From their successful reunion this year, isang bagsak naman para sa banda ng bayan, ang Rivermaya! With the soulful acoustic band, M Y M P.
One, two, three, and... Family Feud, anong sabi ng survey? Family Feud, anong sabi, sabi, sabi? Family Feud, manghula manalo. Family Feud, sama-sama tayo. Family Feud.
Oh yeah! Rock and roll! Ganyan po tayo dito sa pinakamasayang family game show sa buong mundo, ang Wow! High energy agad talaga tayo dito sa studio dahil tuloy-tuloy ang pag-ulan at saya at pamimigay ng papremyo. Dahil dito sa Family Feud, Julio. Panalo! Alright. Now, returning on our stage is the premier nineties band that's still going strong three decades after, ang Rivermaya. At syempre, kasama, fronted by their vocalist and drummer, Mark Escueta. Hello, Mark.
Yeah.
Welcome back, Mark.
Maraming salamat. Glad to be back.
Maraming salamat. Mark, bago tayo mag-umpisa, pakilala mo naman ang band members na kasama mo ngayon.
Okay, okay. Ito na. Pasensya na, ha. <laughs> Simulan natin kay Mister Nathan Azarcon, ang Gerard Butler ng San Pedro, Laguna.
<laughs>
Yeah.
Alright. Boss, Nathan, welcome back.
Thank you, sir. At sunod, ang uh, Adam Sandler ng Marcos Highway, Mister Ketel Mata.
<laughs> Hello, Ketel.
Ito medyo mahaba. Ang crush ng bayan ng boundary ng Pasay at Parañaque, si Ayman Bores.
Hi, hi, man. Mark and uh, Sir Rivermaya, uh, unang-una, congratulations sa astig na reunion concert ng Pebrero.
Maraming salamat.
Congratulations talaga. At uh, Rivermaya, good luck din muna dito sa ating Family Feud game.
Thank you, thank you. Yes, thank you, thank you.
Alright, guys, etong mga kalaban nila. Eto, kalaban po nila, mga mukhang mabait, pero malupit din. So, make your mama proud, A K A M Y M P. At ang team captain po nila ay ang kanilang founder and guitarist na si Jen Alcantara. Sa wakas, andito na tayo. Jin, welcome, welcome.
Ay, Idol.
Welcome to Family Feud.
Salamat, salamat. Finally, finally, nandito na rin kami. Yan.
Yes, Jin. Sino-sino ba ang makakasama natin sa M Y M P?
Nako, ang uh, unang kasama natin ngayon ay ang uh, Beyonce ng Davao.
Yeah!
Si Juliet, everyone!
What's up, Juliet?
Grabe ah. Parang nakakahiya naman.
At uh, ang sunod natin kasama ang Ariana Grabe naman ng Davao. Si Ethel! Ethel!
Hello, Ethel.
Pero ang pinakamalupit namin kasama ngayon, ang version namin ng Gio Alvarez ng Bulacan.
Oh!
Ayan, oh. Si Aaron!
<laughs> Gio Alvarez. Na nineties talaga, Gio Alvarez, you know? Pero alam niyo po, si Rivermaya naka thirty years. Uh, ang M Y M P naman ay twenty. twenty years mula nung ilabas ang uh,
twenty. twenty years.
Uh, two thousand three, first album.
first, two thousand three, first album.
I think nung ano, nag-start sila, siguro mga one year old pa lang ako. Oo.
<laughs> Ilan taon na?
Hindi, joke lang.
<laughs>
Po.
Joke lang po.
Bata pa, at isipin niyo, di ba? twenty years magmula nung ilabas ang unang album at ngayon may, may latest single kayo ngayon.
Oh, meron kaming uh, bagong single na sinulat ni Juliet. Ah, ang title nito, Di Mo Lang Alam. Hanapin nyo, Di Mo Lang Alam by M Y M P. Ah.
Good luck, M Y M P! Guys, tandaan, at stake dito ang two hundred thousand pesos. Kaya tara na, alamin na natin ang sabi ng survey. Mark and Chin, let's play Family Feud. Whew! Narito na ang unang tanong. Top six answers are on the board. Wala kang balak umattend sa party. Pero, pumunta ka pa rin nang malaman mong blank. Go! Mark.
Masarap ang pagkain.
Masarap ang sibog, masarap ang pagkain. Maraming pagkain din. Mark, ikaw ba, ano bang paborito mong pagkain pag may mga party?
Uh, naku, marami.
<laughs> Yan, spaghetti.
<laughs> Spaghetti. Pambata. <laughs> No?
Di ba? Hindi mawawala spaghetti sa mga party. Maraming pagkain. Meron? Eh, baka mas mataas pa makuha natin. Wala kang balak umattend sa party. Pero pumunta ka pa rin nang malaman mo, blank. Ano kaya to?
Nandun yung ex mo?
Uy! Ex! Ah, uh, talaga ano? Parang may ginagawa kayong kanta na parang pang gano'n, ah.
Ganun ba ginagawa mo?
Oh? <laughs> Okay, pag nandun daw ang ex, o baka gusto mag-reconnect.
Charot.
Di ba? Reconnect lang, reconnect. Nandyan ba ang ex? Wala. Alright. Mark, pass or play?
Pass.
Pass! Okay. So M Y M P, kayo maglalaro. Alright, let's go, let's go, Chin.
Okay.
Oh, Juliet, pati muna natin mga taga Davao.
Oh, sa, sa lahat ng mga taga Davao na nanonood ngayon, we love you guys. Sana makauwi kami. Kita-kita ta dira. Mahal na, ano, <laughs> gihigog mata mong lahat. <laughs> Thank you.
Juliet, eto wala kang balak umattend sa party, pero pumunta ka pa rin nang malaman mong ano.
Pag may malaking premyo yung mga laro.
May malaking premyo. <laughs> Diba?
Malaking pa premyo!
Bakit hindi?
Oh, bakit hindi?
Nandyan ba ang papremyo? Top answer. Rabol, rabol. Ethel, wala kang balak umattend sa party, pero pumunta ka pa rin nang malaman mong ano.
Nandyan yung crush mo.
Iba, iba yun sa ex, ha?
Oo, iba yan sa ex. Nandiyan yung crush mo.
Iba yun.
So magpapansin ka ngayon.
Guys, iba yun sa ex. Ito talaga, crush. Nandun si crush. Pupunta ka ba kung nandyan ang crush mo? Tignan natin yan.
Ayun.
Galing, galing!
Wala kang balak umattend sa party pero pumunta ka pa rin nang malaman mong ano.
Nandun ang mga kaibigan mo.
Ah, yan na lang. Barkada, di ba?
Basic, basic, basic.
Basic, basic.
Basic.
Nandiyan ba ang mga kaibigan natin? Nasa party ba? Wala. Wala kang balak umattend sa party pero pumunta ka pa rin nang malaman mong blank, Shin.
Hirap. Ah, uh, ang hirap nito ah.
Sige lang. Kaya naabutan tayo.
Yan lang.
Rivermaya, time to huddle. Maisip na kayo ng sagot. Juliet, kailangan makuha mo to kung di makakapag-steal sila.
Sinabi ng boss mo.
Ah, inutusan.
Inutusan ka ng boss mo. Pwede yun, di ba?
Oh, required. Why, why not, di ba?
Pwede yan!
Kailangan. Nandiyan ba yun dahil sinabi ni boss? Wala. Eto na, eto na. Ay. Tama yata strategy nila. Malalaman natin. Eman, ano kaya to?
Madaming alak.
<laughs> Maraming alak. Walang balak umattend sa party. Pero pumunta ka pa rin nung malaman mo, blank.
Ah, inuman.
Inuman, maraming alak, Nathan. Ano kaya?
Ah, madaming maganda.
Maraming maganda. Mark, kita mo na may mga nandyan na. Ano kaya itong dahilan nito? Wala kang balak talaga, pero na, pumunta ka nang malaman mong blank.
Wala kang ibang gagawin.
Wala kang... Oh, wala kang ibang gagawin.
Oh.
May time, may time ka. So, wala rin naman. So, pupunta na lang din ako. Yan ang sabi ni Mark. Hindi po niya sinunod yung mga teammates niya. Tignan natin, ay, mga bandmates niya. Tignan natin. Kung nandyan ba yun? Eh, wala naman akong gagawin. Why not? Survey says... Wala. Oh, guys. O, tignan muna natin to. Number four. Maraming alak. Number two. May giveaway. And finally, number five. May artista. O kaya nandun ang Rivermaya or ang M Y M P. O, di ba? Pupunta tayo dyan. Anyway, siguradong proud na proud ang mga nanay ng M Y M P dahil unang round pa lang, eh, umahataw na sila. They have fifty-one points. Hindi bale, may three rounds pa, kaya may chance humabol po ang Rivermaya.